Ang Agno River sa lalawigan ng Pangasinan. Mahigit daang taon nang binabalot ng takot at pag-aalinlangan ng mga naninirahan malapit sa Agno River. Hindi dahil sa matinding agos o sa panganib ng pagkalunod, kundi dahil sa isang nilalang na nakatira sa kailaliman ng tubig, ang sirena. Ngunit hindi siya tulad ng mga sirenang inilalarawan sa alamat. Hindi siya kaakit-akit o may malamyos na tinig na nag-aanyaya sa pag-ibig. Siya ay isang halimaw, isang nilalang na nagugutom sa laman ng tao. At ang pinakakakilakilabot, wala siyang tiyak na tirahan. Sa anumang bahagi ng Agno River, maaari siyang sumulpot, handang hilahin ang sinumang lumapit sa tubig. Ang awitin ng sirena. Tuwing hating gabi, lalo na kung madilim ang buwan, may naririnig na awitin ang mga naninirahan sa tabi ng ilog. Isang banayad na himig ay tila mapang-akit na tinig na sumasabay sa daloy ng tubig. Noong una, aakalain mong hinahon at ginhawa ang dulot nito. Ngunit habang tumatagal, unti-unti itong nagiging masyadong malinaw sa pandinig. Parang isang boses na bumubulong sa iyong isip. Tinatawag ka papunta sa dagat. Halika! Halika rito! Ang mga matatanda ay natutong huwag lumabas kapag naririnig ito. Itinuturo nila sa kanilang mga anak na huwag sumilip sa bintana, huwag maglakad patungo sa pampang ng ilog, at huwag na huwag titingin sa ilog kapag narinig ang tinig. Ngunit hindi lahat ay nakikinig. Ang pagkawala ni Rico. Isang gabi ng Marso, nagkayayaan ang magkakaibigang sina Rico, Jojo, at Arnel na magtampisaw sa ilog. Kakaunti lang ang tubig dahil tagtuyot, kaya inisip nilang ligtas maglaro roon. Hindi nila pinansin ang babala ng kanilang mga lolo't lola. "Huwag kayong lalapit sa ilog kapag lumalalim na ang gabi. Naroon siya. Naghihintay," sabi ng lola. Habang nagtatampisaw, nagsimula nang sumayaw ang hangin. Nagsimula ring humapdi ang kanilang mga balat. Parang may bumabalot na lamig sa paligid nila. "Mga pre, may babae sa tubig!" sigaw ni Rico. Ngunit nang lumingon sina Jojo at Arnel, wala silang nakita. Dumilim ang paligid. Humampas ang malakas na alon sa kanilang mga hita. Saka nila napansin ang isang bagay na nagpapakilabot sa kanila. May tila malaking buntot ng isda ang humampas sa tubig. Bumibigat ang kanilang mga paa. May humihila sa kanila.
Nagsimula silang magsisisigaw, nagpumiglas. Ngunit nang subukang umahon ni Rico, isang kamay na may matutulis na kuko ang lumabas mula sa tubig at mahigpit siyang hinawakan sa binti. Sa isang iglap, hinila siya pababa. "Tulong!" Naglaho ang kanyang sigaw sa ilalim ng tubig. Hindi nagdalawang isip sina Jojo at Arnel. Tumakbo sila patungo sa bayan, humihingi ng saklolo. Nang bumalik sila kasama ang matatandang mangingisda, tahimik na ang ilog. At wala na rin si Rico. Ang bata sa pampang. 3 araw matapos ang pagkawala ni Rico, isang bata ang natagpuang patay sa may pampang ng ilog. Siya ay si Andoy, nakatira sa San Vicente, Alcala. Siya ay 6 na taong gulang at ayon sa kanyang pamilya, lumabas siya ng bahay isang gabi matapos marinig ang awitin ng sirena. Nang matagpuan siya, ang kanyang katawan ay maputla at malamig. Waring nalunod ngunit walang bakas ng pamumula o pagkaputok ng ugat sa mata. Tila hindi siya naghirap sa ilalim ng tubig. Ngunit ang pinakamalaking kakatwang bagay sa lahat, ang kanyang buhok ay maingat na nakatirintas. Mistulang may naglaro sa kanya bago siya namatay. Isa lamang ito sa marami ng pagkakataon na may namatay na bata dahil sa pagkakalunod sa iba't ibang parte ng Agno River. Dahil dito, lalong lumalim ang takot ng mga taga-baryo. Ang paniniwala ng mga tao. Sa loob ng 3 araw, hinanap ng buong baryo ang katawan ni Rico. Ngunit kahit anong pilit nilang suyurin ang ilog, wala silang natagpuang bangkay. Tuluyan nang tinanggap ng lahat na siya ang naging biktima ng sirena sa taon na iyon. Ngunit isang bagay ang napansin ng matatanda. Simula nang mawala si Rico, wala nang naririnig na awitin sa ilog at ang tubig ay naging kalmado. Sa paniniwala ng mga nakatatanda, isang beses lang sa isang taon dumadagit ng biktima ang sirena. Kapag mayroon nang nakuha, titigil ito sa paghahanap. Maghihintay muli ng isang taon bago muling bumalik. Dahil dito, muling bumalik ang normal na buhay ng mga taga-baryo. Ang mga bata ay muling naglaro sa pampang. Ang mga mangingisda ay bumalik sa kanilang paghahanap buhay. At ang mga naliligo sa ilog ay muling nagpakasaya. Hanggang sa sumapit muli ang buwan ng tagtuyo.
Muli na namang lumakas ang agos ng tubig sa bahagi ng ilog na iyon. Isang gabi, may nakarinig ng isang himig na nagmumula sa ilalim ng tubig. Isang malamyos na awit na tila tinatawag ang sinumang makakarinig at alam ng mga taga-baryo. Oras na naman ng paghahanap. Gutom na naman ang halimaw sa ilog. Nag-aabang ng bagong biktima ang sirena. Sana ay nag-enjoy kayo sa video na ito. Kung nagustuhan ninyo, huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe. Malaking tulong yan para makagawa pa ako ng mas maraming pang-content para sa inyo. Salamat sa panonood at mag-iingat kayo lagi. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na kwento ng misteryo. Hanggang sa muli.